Magandang araw po sa lahat. Ito na naman ang panibago nating video. Nagluto nga pala tayo ng ginataang suso. Tara't samahan niyo ulit ako. Let's go! Alright, mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay nanalubungan nga pala tayo. Agad tayong bumaba sa dike para makasalubong sa mangingisdang galing sa laot. At ngayong panahon ay isa lang ang lumaot. Si Uwi lang ang naglakas loob. Medyo mahina kasi ngayon ang sibad ng mga tulingan at lagidlid, kaya naman madalang ang nagsisilautan. Dahil siya nga ang mag-isang lumaot ay napakaraming sumalubong sa kanya. At isa rin tayo dito para magpahilas. Agad nga tayong pumesto sa hulihang bahagi ng kanyang bangka. Bumilang na nga sila ng 1, 2, 3. Ito ang aming bilang para sabay-sabay ang pwersa sa pag-angat nito. Sa inyong lugar po ba, mga idol, uso pa rin ang gantong mga gawain? Matapos ito ay nag-thank you sa atin si Uwi. Wala daw kasi siya ngayong huli. Buti na lang nakabili pala si Mama ng suso at ito ngayon ang ating iniintindi. Pinagtulungan nga namin na himayin ang mga talbos ng kalabasa. Dahil ito ang ilalahok natin sa ating suso. Kayo po ba, mga idol? Na-try nyo na rin na ilahok ang talbos ng kalabasa sa ginataang suso? Pinintiwan na nga natin ang mga suso. Medyo maintindi or matrabaho ang pagluluto ng ganito dahil kailangan mo silang tanggalan ng puwet isa-isa. Nang sa ganon ay madali mong makuha or masipsip ang kanilang mga laman. Nagkayod na nga tayo ng niyog para makakuha tayo ng gata. Matapos ngang makapagkayod ay agad natin itong pinagaan. Dalawang beses nga pala natin itong ipinaga sapagkat yung unang gata ay itatabi muna natin. At ang padalawa nitong gata ang isasabaw muna natin. Ito ang aming paraan para lalong sumarap ang ating ginataang suso. Kayo po ba, mga idol, paano ang style ninyo sa pagluluto or sa paggagata ng mga suso? Matapos nga na makakuha ng mga gata ay sinalang na natin ang ating niluluto. Matapos mapaigahan sa unang gata ay isinunod na natin ang padalawa. At sinabay na natin ang mga talbos ng kalabasa. Ang mga talbos ng kalabasang ito ay galing nga pala sa taniman ni Papa. Iba talaga pag may sarili kang tanim at anytime pwede kang makakuha. Hinalo-halo na nga natin ito para lahat ng talbos ay agad na maluto. Napakadali namang maluto ng mga talbos ng kalabasa at mga 5 minuto ay maaaring luto na lahat sila. Matapos ngang mahalo-halo ito ay inilagay na rin natin ang ating Magic para lalong sumarap. Naubusan kasi tayo ng Magic kaya na-late ang ating paglalagay nito at tumakbo pa tayo sa tindahan para makabili. Matapos nga ang 5 minuto ay eto na ang ating ginataang suso. Grabe, mga idol, sa amoy pa lang ay ulam na. Nagsandok na nga tayo upang makapag-start na sa ating hapunan. Tinaktak agad natin ang sabaw Dahil sobrang excited na natin na kumain. Sobrang miss din kasi natin ang lasa ng ginataang suso. Kayo po ba, mga katalong, na-miss nyo din ang ginataang ganito? Kumuha nga tayo ng kutsara upang makakuha ng maraming talbos ng kalabasa. Ito ang napakainam or napakasarap ihalo sa suso. Pero ang kalimitang ginagamit nila dito ay talbos ng pako. Matapos nga na makakuha ng kanin at ginataan, ay eto na, mag-i-start na tayo. At eto po ang first bite ko. Para ulit sa inyo. Sarap. Kain po tayo, mga katalong. Napakasarap talaga ng ginataang suso.
Dahil sa sarap nito ay sunod-sunod ang ating pagsipsip.
Ito po ang ating latest video. Shoutout nga pala kay Janot Fishing. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!